Alam mo ba, may mga oras na delikado talagang maligo, lalo na kapag ikaw ay senior citizen na. Hindi ito basta-basta lamang dahil ang katawan natin habang tumatanda ay nagbabago at hindi na kasing tibay ng dati. Ang mga simpleng gawain tulad ng pagligo ay maaaring magdulot ng seryosong panganib sa kalusugan kung hindi ito gagawin sa tamang oras at paraan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga oras na dapat iwasan ng paliligo para sa mga nakatatanda. Bibigyan din tayo ng mga halimbawa kung paano ito nakakaapekto sa kalusugan at syempre bibigyan kita ng mga payo kung paano mapapanatiling ligtas ang sarili habang nag-aalaga sa sarili sa pamamagitan ng tamang oras at pamamaraan ng paliligo. Kaya manatili lamang hanggang matapos ang video dahil mahalaga ito lalo na para sa ating mga lolo't lola. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang ganitong klaseng mga video, ay mag-comment ng isa. Kung hindi mo naman nagustuhan, ay okay lang, mag-comment ka lang ng zero para makagawa ako ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Number one, iwasang maligo tuwing madaling araw mula alas kwatro hanggang alas sais ng umaga. Ang madaling araw ang pinakamalamig na bahagi ng araw. Kapag senior citizen ka na, mas mahirap kontrolin ng katawan ng init at lamig. Kaya kapag naligo ka sa ganitong oras, lalo na gamit ang malamig na tubig, nagdudulot ito ng biglaang pagkipot ng mga ugat o vasoconstriction. Ang pagkipot ng ugat ay nagpapataas ng presyon ng dugo at maaaring magdulot ng panganib sa puso tulad ng atake o stroke. Halimbawa, si Mang Rudy na walumpung taong gulang ay nakasanayan maligo sa madaling araw bago pumunta sa kanyang tindahan. Isang araw, pagkatapos maligo sa malamig na tubig sa ganitong oras, nakaramdam siya ng sobrang panghihina, pagkahilo at halos mawalan ng malay. Nadala siya sa ospital at nalaman na bumagsak ang kanyang blood pressure dahil sa biglaang lamig ng katawan. Ang insidenteng ito ay naging dahilan ng malubhang problema sa kanyang puso na halos mauwi sa kamatayan. Bukod sa panganib sa puso, ang malamig na tubig sa madaling araw ay nagdudulot din ng pananakit ng kasukasuan o arthritis flare-up. Lalo itong nakaaapekto sa mga matatandang may rayuma na mahina na ang resistensya ng mga kasukasuan nila.
Kaya ang tamang oras ng paliligo ay kapag mainit na ang panahon, karaniwan ay mula nine A M pataas upang maiwasan ang mga komplikasyong ito. Para sa mga senior na may kasamang sakit tulad ng hypertension o diabetes, mas delikado ito dahil mabilis silang kapitan ng komplikasyon kapag may biglang pagbabago sa temperatura ng katawan. Kaya para sa kaligtasan, iwasang maligo sa madaling araw, lalo na gamit ang malamig na tubig. Number two, huwag maligo agad pagkatapos mag-ehersisyo o magtrabaho ng mabigat. Pagkatapos ng mabigat na trabaho o ehersisyo, ang puso at mga daluyan ng dugo ay mas mabilis ang tibok at mas maluwag upang masigurong sapat ang dugo sa mga kalamnan. Kapag agad naligo, lalo na sa malamig na tubig, ang biglang paglamig ng katawan ay nagdudulot ng sobrang pagkipot ng ugat at pagbagsak ng tibok ng puso. Ito ay mapanganib para sa mga matatanda na hindi na kasing flexible ang cardiovascular system. Si Mang Isko, pitumpu't walong taong gulang, ay isang masipag na magsasaka. Pagkatapos ng buong umagang pag-aararo sa bukid, agad siyang naligo ng malamig na tubig para maginhawaan. Ilang minuto lang, naramdaman niyang nanikip ang dibdib at nahilo siya ng sobra. Kinailangan siyang dalhin ng kanyang mga anak sa health center. Ayon sa doktor, ang biglaang pagbabago ng temperatura ay nagdulot ng shock sa puso niya. Ang payo dito ay magpahinga muna ng hindi bababa sa tatlumpung minuto pagkatapos ng mabigat na gawain bago maligo. Maaari ding magsimula sa maligamgam na tubig upang unti-unting bumaba ang temperatura ng katawan at hindi mabigla ang puso. Para sa mga senior na may sakit tulad ng hypertension o heart problems, mahalagang ipaalam sa pamilya kung kailan sila maliligo upang may makabantay sa kanila at makatulong kung may mangyaring di inaasahan. Number three, iwasan ang paliligo tuwing hating gabi o gabi mula alas nuwebe pataas. Kahit na nakasanayan ng marami ang maligo bago matulog, delikado ang paliligo ng malamig na tubig tuwing gabi para sa mga senior citizen. Sa oras na ito, natural nang nagpapabagal ang katawan bilang paghahanda sa pagtulog. Ang biglaang pagligo ng malamig ay maaaring magdulot ng pagbabago sa presyon ng dugo at temperatura ng katawan na nagre-resulta sa pagkahilo o pagkahimatay. Si Lola Mila, pitumpu't anim na taong gulang, ay palaging naliligo sa gabi bilang bahagi ng routine.
Isang gabi, habang naliligo, nahilo siya at nadapa sa banyo. Dinala siya sa ospital at nalaman na bumaba ang kanyang blood pressure ng sobra. Kung wala siyang kasama, maaaring hindi na siya muling nagising. Bukod sa panganib sa puso, madalas rin magdulot ito ng ubo o sipon dahil sa lamig na dulot ng malamig na tubig, lalo na kung mahina ang resistensya ng matanda. Ang rekomendasyon ay maligo sa tamang oras sa umaga o tanghali kung kailan mas maganda ang temperatura upang maging mas ligtas. Kung kailangan talagang maligo sa gabi, gumamit ng maligamgam na tubig at siguraduhin may kasama upang makatulong sa oras ng emergency. Number four, huwag maligo kung ikaw ay may lagnat o baradong ilong. Kapag may lagnat, ang katawan ay nangangailangan ng pahinga upang labanan ang impeksyon. Ang pagligo gamit ang malamig na tubig habang may lagnat ay maaaring magpalala ng kondisyon dahil sa biglaang pagbabago ng temperatura ng katawan. Ito ay maaaring magdulot ng ubo, sipon, o mas malalang sakit. Si Tatay Ernesto, walumpu't dalawang taong gulang, ay may mataas na lagnat at baradong ilong. Pinilit niyang maligo gamit ang malamig na tubig dahil iniisip niyang makakatulong ito sa kanyang pagtulog. Ngunit nadagdagan ang kanyang ubo at nilagnat pa siya ng husto. Nang maospital, nalaman na siya ay may pneumonia, isang seryosong sakit sa baga na maaaring ikamatay ng mga matatanda. Sa ganitong sitwasyon, mas mainam na magpunas lamang ng maligamgam na tubig para bumaba ang lagnat ng hindi nilalantad sa malamig na tubig. Kung may sakit, agad magpatingin sa doktor upang mabigyan ng tamang lunas at maiwasan ang komplikasyon. Number five, iwasan ang paliligo kapag mataas ang presyon ng dugo. Kapag mataas ang presyon ng dugo, ang malamig na tubig ay maaaring magdulot ng pagkipot ng mga ugat na magpapataas pa lalo ng presyon at maaaring mauwi sa stroke o atake sa puso. Mahalaga na hindi maligo ng malamig na tubig kapag hindi pa bumababa ang blood pressure. Si Mang Loreto, pitumpu't siyam na taong gulang, ay may matagal ng hypertension. Isang araw, kahit mataas ang presyon, pinilit niyang maligo ng malamig.
Hindi nagtagal, naatake siya sa puso habang nasa banyo. Mabuti na lang at may kasama siyang anak na agad siyang nailigtas. Bago maligo, dapat munang sukatin ang blood pressure. Kapag mataas ito, maghintay o gumamit ng maligamgam na tubig. Huwag kalimutan uminom ng gamot ng regular at sumunod sa payo ng doktor upang mapanatiling ligtas ang kalusugan. Number six. Huwag maligo kung kakatapos lang kumain. Kapag puno pa ang tiyan, abala ang katawan sa pagtunaw ng pagkain. Ang biglaang pagligo, lalo na ng malamig na tubig, ay maaaring magdulot ng problema sa pagtunaw at magpa-trigger ng pagkahilo o pagsusuka. Ang malamig na tubig ay nagpapabago ng sirkulasyon ng dugo at maaaring makaapekto sa digestive system. Si Lola Pachita, pitungpung taong gulang, ay laging naliligo pagkatapos kumain. Isang araw matapos niyang maligo agad pagkatapos ng almusal, naramdaman niyang naduduwal siya at nahihilo. Pinayuhan siya ng doktor na maghintay ng hindi bababa sa kalahati hanggang isang oras bago maligo pagkatapos kumain. Mas mainam ding gumamit ng maligamgam na tubig para hindi mabigla ang katawan. Ang tamang timing ng paliligo ay bahagi ng malusog na pamumuhay ng mga senior. Number seven, iwasan ang biglaang paliligo kapag galing sa aircon o sobrang lamig na lugar. Kapag galing sa malamig na lugar tulad ng air-conditioned na kwarto, biglaang pagligo sa malamig na tubig ay nagdudulot ng shock sa katawan. Ang biglang pagbabago ng temperatura ay nagdudulot ng pananakit ng kalamnan, pagkapaso o biglaang pagbaba ng temperatura ng katawan. Si Aling Feli, pitumpu't tatlong taong gulang, ay galing sa grocery na may aircon. Nang umuwi, agad siyang naligo ng malamig na tubig. Ilang minuto pa lang ay nanigas ang kanyang mga kalamnan at nagkaroon ng lagnat. Mahalaga na maghintay ng hindi bababa sa trenta minuto bago maligo para makapag-adjust ang katawan. Maaari ding magsimula sa maligamgam na tubig. Siguraduhin may kasama kapag naliligo upang makatulong kung may emergency. Alam natin na ang kalusugan ng mga senior citizen ay napakahalaga at dapat pag-ingatan.
Ang mga simpleng gawain tulad ng paliligo ay may malaking epekto sa kalusugan, lalo na kapag hindi ito ginagawa sa tamang oras o paraan. Sana ay nakatulong ang mga payo at halimbawa na ibinahagi natin ngayon para maging mas ligtas at masaya ang inyong pang-araw-araw na buhay. Kung ikaw ay senior na o may kakilalang mga senior na maaaring makinabang sa mga impormasyong ito, huwag po kayong mag-atubiling ibahagi ang video na ito. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.